Hello mga boss, meron lang akong share sa inyo about dito sa ginagawa kong Honda City IDSI 2004. Na ang problema nito is hindi calibrated yung kanyang fuel gauge kasi gaya na nakikita nyo ngayon ay tinanggal ko yung takip kasi nga inayos to. Then after nun, hindi na nakalibrate dito and kahit full tank siya, nasa kalahati pa lang. So ang ginawa ko dito mga boss, ito nakita nyo naman, nakakalas kasi hindi ko siya marekta. Ayaw gumana, nirekta ko na yung dalawang wire niya, ewan ko kung bakit. Then ginamitan ko pa ng test light, ayaw din, hindi siya makalibrate, ayaw gumalaw dito. Dapat kasi pagka direkta natin to ay dapat magkaroon ng pagbabago, dapat mag full yan kasi nirekta natin. Then eto ginawa ko, nagkalas pa ako dito, marami pa akong kinalas bago natin nakalibrate ngayon. Pagka inon kasi natin, dapat ayan nakababa. Ayan, nakababa yung floater niya. Then, ayan, nakailaw na rin yung kanyang sign. Then, ito. Iaangat natin ng todo tong floater. Ayan, nakaangat yan. Assuming na naka-full tank yan. So, dapat kapag kasagad to, dapat full tank din dito. Okay. So, para maging safe ang ating ginagawa, ganito na lang ginawa ko kasi hindi pwedeng matagal yung ginagawa natin dito kasi pwede masira yung gauge pag nirerekta-rekta natin, lalo na yung mga electronics. Okay, so etong ginawa ko, mas safe to kasi nga nakakalas, kaya lang medyo mahirap ang mga kakalasin, marami yung tatanggalin. Then kung gusto niyo pinaka-safe talaga at hindi kayo magtatanggal ng pump, pwede kayong gumamit ng resistor. Okay, so dito kasi nagbabase siya sa resistance dun sa kanyang signal wire, dito sa kanyang yan, signal wire papunta dito sa panel gauge. So baba ko lang yan kasi naka-full naman siya eh. Nag-full siya, tapos binaba ko, dapat empty yan. Yun ang sign na calibrated na talaga siya. Okay, kinalas ko para safe. Then wag nating tagalan kapag ka nagre-rekta tayo dito kasi pwede masira yung panel gauge o magka-problema. Kaya dalawang option para mas safe. Tanggalin nyo to. Eh kung mahirap naman, kunyari halimbawa na bababa pa yung tangke para makalas to, di ba mas mahirap. Ang gawin natin, pwede natin kunin lang yung connector, tanggalin, gamitan tayo ng resistor. Pwede tayong gumamit ng 10 to 20 ohms na resistor. Yung resistor na yun, irerekta natin sa saksakan nito.
Yung dalawa, yung maliit na wire dito. Signal wire yan. Papuntang gauge. Then, gumamit tayo ng 10 to 20 ohms. Then, rekta natin, dapat lumabas dito ay full. Mas safe yun. Kasi isi-simulate natin. 10 to 20 ohms lang mga bossing para mag full itong needle. Then, 100 to 120, depende kasi yan sa mga sasakyan na resistor ay assuming natin na empty. Kung di ako nagkakamali. Kasi nakagamit na ako ng mga resistor, eh, ganun din talaga yung pagsisimulate niya. Para malaman natin kung okay ba yung gauge and kung paano rin makalibrate. Okay? So yun mga bossing, binigyan ko lang kayo ng konting idea dito sa Honda City IDSI. Ewan ko kung bakit ganun ha. Sa mga expert dyan, eh, hindi ko alam kung paano nyo diskarte nyo dito kasi kadalasan ganun lang naman, nirerekta eh, tapos tinetest light para mag full tank dito. Pero dito sa Honda City, hindi ko alam kung bakit. Okay, o baka nagkamali lang ako. Okay, yun lang mga bossing, shinare ko lang kung paano yung diskarte dito na mahirap. Pero at least naman safe. Okay, gamit tayo ng resistor o magkalas tayo ng fuel pump kung hindi talaga natin makalibrate dito sa instrument cluster. Okay, yun lang mga bossing. Maraming maraming salamat po.